Grabing angatan ng harapan ng Peloton, ayaw nila magpapatalo dito. Lahat sila gustong manalo matapos nga ang laban sa may Batangas sa mga Victoria versus Team Excellent Noodles. Dito na naman tayo sa may Natividad. Javier hindi siya pwedeng pagbigyan rito ni Kenneth Maramba. Kapag may lalabas sa Team Excellent Noodles, Kenneth Maramba ang nakadikit at Kamikaze Mobs. Matapos siyang pinagod si Edson, pagbibigyan kaya siya muli rito at Grospe rito nakita siya ng ahon. Bumanat rin siya rito, sumubok rin siya mag-attempt ng breakaway. Javier papayag kaya rin na hindi dumikit kay Grospe at Roland Kita luba siya matapos binakuran sa mga Victoria ang grupo kaya nainip siya rito at pang national na kaya yung kanyang banat rito. Napakatuloy na yung maintain rito ni Ronald Kita, masasagad na kaya niya hanggang finish line. What's up mga sir, for today's videos, matapos ang dayo natin sa may Batangas, tungo na naman tayo rito sa may Natividad, Pangasinan. Ito yung kanilang road race, 70 kilometers. Magandang laban ang ating abangan dahil rematch to sa pagitan sa mga Team Excellent Noodles, Victoria, Go for Gold at marami pa tayong iba't ibang team at si Madam. Sumusubo na siya dito dahil nagugutom dahil wala tayong amateur, kaya yung ating mga baguhan lang dito ay sa pag-start pa lang ay kumakalas na, pero nandito naman si Asi. Eto na, Dandix humabol din siya at meron tayong breakaway. Napasama na dito isang pro laban sa mga amateur dahil nung laban sa may Batangas, grabe yung ginawa ni Javier, isang break artist, talagang tinudo niya, naplatan pa nga siya. Pero grabe yung pantiis niya, talagang naubos yung mga peloton at dito si Grospe. Pero wala niya siya doon sa Batangas ha, kaya nandito lang yan siya <laughs> sa Pangasinan Natividad. Kaya ito mapapalaban na naman, kaya manalo muli dito ni Javier ng break artist ng Team Excellent Noodles, kung saan dati ay sabay-sabay lang yan muna sa agos ng peloton. Pero ngayon, napakahirap, napakalasin. Ito yung harapan. Dinadala ni Daniel Binuka at si Russ naman ang pumalit. Bit-bit sa mga Team Victoria. Nandito na mga Team Ilocano Express. Inabot yung breakaway Jomar Laboy ng Team Exodus. Sinawakan rin niya rito at si Grospe nakikiramdam na naman dito dahil gusto talaga niyang lalabas dito. Siyempre kailangan niyang magpapakita rin ng diskarte dito. Nag-sidestep sa harapan, umangat dito si Grospe at siyempre hindi magpapaiwan si Angel at siyempre go for gold rito nang nasa likuran. Sinagad na dito ni Grospe pang national, pero si Angel kinapitan naman dito niya kaagad para hindi na aagwat. Yun talagang maganda dahil kapag aagwat, kapitan mo na para hindi na maitutuloy. Pero si Javier, isang break artist ng Team Excellent Noodles, lumabas, nakakita ng ahon. Napakahirap na naman kalaban nito si Joseph ngayon sa taon ng 2025. Ha. Kumbaga kapag pursigido ka talaga sa sarili mo, may pangarap ka na lumakas, sipag, tiyaga, disiplina talaga. At lalong-lalo na ay talagang pursigido ka sa pag-iensayo mo. Pero si Daniel ay nakita niya kaagad dahil ito yung mga Sa galing Batangas eh. Kumbaga pahinga lang ng isang araw. Kumbaga rematch na naman. Kaya ito mapapalaban na naman dito si Javier rito at syempre si Aidan di na niya siya pwedeng magpaiwan rito dahil marami ang mga team Victoria. Kailangan niyang lumuwas dito pero hindi papayag ang mga Victoria dito na hindi sila dumikit dito dahil nandito si Aidan sa harapan. Isang sprinter kung maitutuloy yan lamang nakakadyan ang sprinter, kaya ito ay nasa likuran din si Rex at saka si Kenneth Solis ng Team Army. Andito na si Edson, babawi kaya siya ni Kamikaze Mouse matapos siyang ginamitan ng veteranong teknik at Marso Dario dahan-dahan rin sa kaliwa, pero Kenneth Maramba habol din siya dito. O, hindi niya pwedeng pakawalan, kailangan kapag may lalabas sabit agad rito, pero hahawakan rito sa mga team Victoria ang harapan dahil marami sila. Kapag sa ibang bansa, eh kapag may nag-a-attempt na breakaway, pwede lang pakawalan rito. Kailangan more interval dito ang gagawin talaga sa ensayo dahil angatan ng angatan. Kapag dito naman sa Pilipinas, ito walang nakakawala. Ronald Kita bumanat sa harapan dito na may sinagad niya dito. Sinubukan niya mag-attempt na breakaway rito. Napakatulin rin dito. 60 ang piga rin ni Roland Kita, pero papayag kaya ang grupo na agwat ito ng tuloy-tuloy dito? Grabe yung mga pro talaga kapag nakita talaga ng bakante yan, lalabas talaga yan. Pero Peloton Victoria ang humahabol talaga dito. Inabot na naman Daniel ang humahatak. Pinapasabog ni Daniel yung harapan. No? Si Angel rin nandyan rin. Grospe, Jay sumubok rin. Grospe sumukli rin dito. At siyempre JP, hindi siya magpapaiwan rito. Kailangan kapag may lalabas, kapit din siya rito. Dahil mabigat din kalaban ang Victoria ngayon. Dahil parang pantay-pantay sila ng lakas. Ha? At nandito rin si Ian. At wala si Ian doon sa may Batangas. Kaya ito ay mapapalaban sila dito ngayon at lumusot rin sa gitna. Itong si Edson, no? Talagang napaisip si Edson ron. Yung kanilang break and Ryan Tugawin, talagang ginamitan siya ng veteranong teknik. Kamikaze moves talaga matapos pinagod sa trangko. Ayun lang, binanatan rin Marso Dario, habulin siya at kasama naman si Jumel. Meron tayong tatlo pero papayag ang mga Team Army na hindi didikit. Siyempre nasa likuran din. Kasama si Baratan ang harapan lagi ng peloton. Kaya ito ay kailangan meron kang interval dito na marami dahil banatan ng banatan sila. Ayaw na magpapahinga. Kumbaga dahil paghanda na rin talaga to sa darating na National Championship 2025 sa darating na 24 so 28. Dalawang team Excellent Noodles ang Army.
At Victoria kasama dito, pero siyempre naisip ni Edson dito na dalawa yung Team Excellent Noodles, siya talaga yung magpupursige dyan. Kumbaga ang peloton kaya papayag, siyempre go for gold, wala dito kaya maghahabol rito ang go for gold at hindi yan magtutulo mga Team Excellent Noodles dyan dahil dito nandito yung sprinter si Kenneth Solis, kapag ituloy nila dyan lamang rito at 70 kilometers yan at ito papadikit yung grupo, ayaw nila magbigayan rito. Si Jay, si Russ, lumabas rin dyan, Marcio Dario, Efren Reyes at Binakura ni Edgar Nieto ng Team Victoria rito. Ang peloton dinahan-dahan na muna at bumalik naman si Kenneth Solis dito sa grupo. Andyan pa si Ryan Tugawin. Mapapalaban si Tugawin dito sa rematehan ni Ian. Nag-angatan na naman yung harapan ng peloton. Kanina pahinga ng konti, banatan na naman kapag may gagalaw <laughs> dyan sa harapan. Ako, hindi pwedeng hindi ka dyan sasali dahil kapag naiwan ka dito, nako, sayang ang entry. Kailangan mo rin talagang ilabas dahil dito natin makikita kung may ensayo ba at tama na ba yung ensayo mo. Ito, banatan rin ang breakaway dito. Ayaw talaga nilang magtulungan. Ito maganda. Interval talaga ang malakas rito at nakasama na dito sa harapan si Russ, Angel, Go for Gold, kompleto na pero nandun pa yung mga malakas, JP at saka si Marcio Dario papadikit. Ang grupo rin, Daniel, luwas na naman siya rito dahil pagkadikit, meron na naman sumukli, Derena sa likuran, banatan ang banatan ang harapan, kaya ito ay konti na lang siguro makakatapos nito. Dahil yung ating mga amateur din ay wala silang kategory, kaya napapalaban sila dito sa mga pro. Pero mas maganda yan para talagang mahahasa o mabibinat yung kanilang mga lakas. At maraming salamat din sa lahat ng mga buong team. Excellent Noodles, shout out sa inyo. Shout out kay Wilson Isgano, Arwin Hisitan, Pabs Rohenyo, and shout out din sa mga bashers natin dyan. Thank you, thank you. Dahil sa inyo ay siyempre ganun talaga. Kumbaga marami tayong views. <laughs> Thank you, thank you sa mga bashers natin ha. Kami kasi mobs dito, binabantayan ni Kenneth Maramba, Tandix nakadikit rin na. Ang ganda ng mga bagong bahay nila. Kumbaga chapter 2, buhay bumanat na naman Ismael Grospe. Kanina ba to? Nag-a-attempt na break, yun nga lang, hindi rin talaga siya pinagbibigyan ng grupo din. Kumbaga eto na, Dominic Perez lumabas din, naka-pre-well. Sabi ni Dominic, ituloy mo na yan pare. Dahil kapit na muna, ririmatihin kita pag naitutuloy. <laughs> Siyempre dito naman, katuwanan tayo rito. Kumbaga bawal pikunin sa loob ng karera dahil kapag napipikon ka dito, naku, talo ka na. At si Angel rin dito, naghahabol din siya. Grospe umangat na naman dito, talagang grabe yung banata ng harapan ng peloton kapag nagpahinga.
May lalabas at lalabas, syempre hindi magpapaiwan ito <laughs> break artist ng Team Excellent Noodles na si Javiniar. Kumbaga noon eh sabay-sabay lang muna siya sa agos ng Peloton, pero ngayon nako, binabantayan na siya dito. Amateur nandito rin, nakikisali na rin sa angatan. Grospe hindi makakawala, Javiniar, dikit rin siya at Angelico rito. Naku, baka ito pa yung mananalo natin <laughs> dahil sumubok rin siya dito. Syempre lalaro rin ata ng national dito. Ha? At malapit na, ilang tulog na lang, pero si Angelico umagwat na ng dahan-dahan. Ito tinatawag ni Javiniar yung kanyang kakampi at ito ay papadikit. Second group si Ase at ito yung palato natin, no? Victory ang humahatak dyan. At ito ay dumikit nga sila dito kasama si Russ, pero Nicole Pareja nandito na. Kumbaga itong apat na breakaway rito. Depensa lang dito si Javiniar at second group naman nito. Nandito, lumipat si Ase dito dahil matulin daw yung nasa harapan. Kalipat na muna siya dito sa second group, pero banatan na naman yung second group. Ayaw talaga nila magturungan do <laughs> para dumikit. Ayaw nila magdalahan. Talagang pakalasan. Ito talaga yung may mga tunay na ensayo dahil hindi mo magagawa mag-i-interval ka rito kapag wala kang ensayo. At Angelico, inumpisa niya kanina, ay ito nagkaroon siya ng kasama, yun nga lang. Eh matulin ito si Nicole Pareja at dito si Javiniar at saka si Ras. Medyo mahirapan dito si Ras dahil patag ito yung kanilang laban ngayon. Pero kapag ahon to sa kanilang breakaway rito, medyo lamang dito si Ras at saka si Nicole, pero ito matindi rin umahon si Javiniar dahil napakabigat din yan. Sumipa, kumbaga sipag, tiyaga, disiplina at porsigido lang talaga. Siyempre pahinga rin. At ito Nicole Pareja, dinadala niya dito at dahil magdidipinsa lang ito si Javiniar dito dahil maang magpupursige dito magtrangko si Ras talaga at saka itong si Nicole Pareja. Kumbaga sila talaga yung dalawa dito. Kaya ito si Angelico, kumbaga binuka niya muna rito dahil isip niya dito na amateur ako. Kailangan nun di ay pro talaga. Pero syempre kapag pro ang kasama nyo sa breakaway, asahan nyo na uutakan lang kayo niyan. Pagdating sa dulo, ririmatihin rin kayo. Kumbaga ganun talaga yung laban. Pero mas maganda yung hindi tayo natatakot rin lumaban sa mga malalakas dahil doon tayo nakakuha ng mga experience din. At ito ay bubungad si Javiniar dito, pero syempre hindi siya magtuturo dyan. Kaya si Nicole dito, pwede na sana niyang itutuloy. Yun nga lang, eh, si Javiniar dito talagang gusto niyang iatras yung alam breakaway. Si Angelico rito gusto niyang ituloy na dahil kung sakaling maitutuloy ay pwede na siyang pang-apat dyan. Pero yung grupo sa likuran, yung peloton, marami pa. Doon pa yung mga go for gold. Kumbaga marami pa ang maghahabol rin. At si Rush din dito, dinadala niya rito pero patag yung kalang ruta kaya medyo Medyo nahirapan dito si Ras siguro ha. Pero kapag ahon to, asahan nyo, ito si Ras. O, mga nakausad na yan dito sa kanilang breakaway. Kung mga iba talaga, no. At ito si Rush, mukhang hindi man lang pinagpapuwisan siguro. Ito yung breakaway natin. Tuloy-tuloy dito talaga si Nicole dahil gusto talaga niyang ituloy rin. Si Javiniar dito, parang handa na rin rumimate rito sa likuran dahil umaangat na eh. Napakatining na. Sumipa si Javiniar at saka si Edgar Nieto naman ang humatak rin sa Olarte, umangat na naman sa harapan dahil nagpahinga nga dahil kinokontrol sa mga Team Victoria dahil hindi siya papayag rito na hindi raw siya didikit doon sa mga breakaway at habol rin si Carreño sa likuran. Binakuran sa mga Victoria pero Go for Gold rito ay pumalak din dahil hindi siya pwedeng magpapaiwan rito at magpapabaya dahil nandito yung kanilang mga ririmate. Si Ronald Kita, si Aidan, Kenneth Solis, nag-jump rin siya rito para dumikit din sa harapan. Nako, napakalakas rumimate ito. Sige, Kenneth Solis, yun nga lang. Siyempre, alam naman natin itong mga nasa mga sundalo, eh, hindi na ito madalas talaga sila nag-iensayo dahil wala masyadong laro na. At masunod-sunod na rin pala yung laro ngayon na pagkatapos ng national, meron ng Go for Gold at saka yung sa Isabela ay matutuloy na. Ito, meron tayong 6-man breakaway dahil dumikit. Ito si Kenneth Solis rin, kaya anim na sila dito. Ayaw ituloy na yung apat pero si Kenneth Solis dito gusto niyang ituloy rito dahil alam niya na talaga nga makikipagsabayan siya ng rimatyan rin dito pero papadikit ang grupo. Ronald Kita bumanat din siya dito dahil dumikit nga yung grupo. Si Kita naman ang pumalit, Go for Gold na naman dito. Mapapagod na naman dito ang mga Victoria. At ito mga amateur naman ang lumabas na ko kapag naisasagad nila to hanggang finish line. Ako, paano kaya yung ating mga pro dito <laughs> ngayon? Nakawala yung ating mga amateur dahil nagpahinga yung harapan. Eto na, pero si Rex dito parang aatras siya rito sa kanang maintain rin. Nakangiti na lang siya. At tatlo na yung amateur dito ang nasa ating breakaway. Nako, iniwan yung ating mga pro kapag nananalo dito yung ating amateur. Nako, congratulations din talaga. Pero hindi natuloy. Talagang inabot sila ng ating peloton dahil mga Victoria talaga hawak nila yung harapan ng peloton. Kenneth Maramba, Edgar Nieto, si Russ, at nandyan pa si Edjo na handang bumawi. Pero si Ronald Kita ito lumabas na naman siya dahil sabi nga niya, may ensayo ako at ayaw kong mananatili rito sa peloton dahil kailangan kong ilabas dahil dito rin ako mag-i-ensayo <laughs> ngayon dahil malapit na yung national. Ito pang national yung kanyang banat rito. Grabe. Yung mga DN rin dito sa mga pro. Napakatining na naman dito pero Victoria, bit-bit na naman ang peloton. Walang makakawala dito.
sa kanila dahil kapag may lalabas, hayaan ka, pero dedikitan Angel, hinatak niya rito rin. Inabot si Kita, nagkaroon siya ng maraming kasama dito sa breakaway at tatlong Team Excellent Noodles kasama si Jomar at Nicole Pareja nandito na. Pero kapag itutuloy ito, alam na natin kung sino ang mananalo <laughs> dahil nandito ang sprinter na si Roland Kita, kay lamang talaga siya dito, kaya ito ay parang pinutol na muna ni Nicole Pareja ng Team Victoria dito. Kumbaga didepensa lang yan kaya Roland Kita dyan, pero yung ating peloton hindi papayag, Kamikaze Mobs. Ito na. Babawian kaya siya ngayon ni Edson, Kenneth Solis. Grabe yung mga banata nila kanina, eh. Walang pahinga. At nandito rin si Rodney Fernando ha. At ito, banata na naman sila sa harapan ng peloton. Kapag dumikit, banat na naman. Kumbaga only banat sila dito. Kaya more interval sila rito. Grabe yung kanilang laban. At si Russ dito napagod. Medyo nahirapan si Russ dito sa patag. Pero kapag ahon yun, asahan nyo si Russ doon sa kanilang breakaway. Dahil umagwat na nga sila kanina ay nawawala na yon. Yun nga lang dito sa patag, marami talaga ang mga matutulin at nasa harapan. Kenneth Maramba, Edgar Nieto, Joseph Habinyar, Crosby, grabe yung mga bantayan nila rito. At saka Dominic Perez, dito naman dapang-dapa si Roland Kita dito, marami na sila dito sa harapan, pero parang kakaiba dito yung sipan ni Roland Kita, para napagod siya sa kanyang banat <laughs> kanina dahil sulo niya at inabot pa siya, kaya ito ay aatras na muna siya. At dalawa dito sa harapan, Team Victoria, Solo Army at solo din ang Team Excellent Noodles na isang break artist, pero pinapakalas yung tatlo dito. Gusto talagang suluhin ni Grospe yung kanyang breakaway rito, pero siyempre hindi papayag. Yung grupo niya talagang didikit at lamang na dito. Dalawang Victoria, yun nga lang, napakalas rumimate ito. Ito si Dominic Perez, kaya kapag itutuloy nila to, mahirapan sila dito kay Dominic Perez at si Javier. Mukhang babawian rito sa mga Team Victoria ngayon ha. Talagang siya yung binabantayan. Daniel pinapakalas na naman pero dumikit na sa likuran rin. Meron rin tayong Dandix dyan. Si Rex kanina umatras yan pero nandito lang sa harapan. Nakakapag-recover din, no? Pumanay rin sa gitna itong si Rex dito dahil hindi rin siya pwedeng magpapaiwan dito dahil sayang din ang entry. Kumbaga kailangan rin tiis kung tiis talaga para yung sarili mo ay hindi rin masasanay na talagang mahina ka rin. Kumbaga, kailangan mo rin talagang pigain. Ito si Javier, hindi nawawala sa harapan. Pero si Grospe ay napaka-agresibo rin dito. Kumbaga kanina pa yan siya banat ng manat, kaya more interval talaga Dito ang kailangan at nandito na sa harapan. Ito yung nasa breakaway natin pero yung grupo ha, papadikit din. Mukhang hinahabol yung kakampi rito. <laughs> Sa kakampi ngayon. Nako, lamang na sila dito. Dahil dalawa lang kasama rito ng Victoria. Yun nga lang eh papadikit rin yung grupo rin. Victoria rin ang naghahabol. Ito, nandito si Grospe, si Daniel, si Rex at saka si Javiniar. Nandito na sa harapan ng ating breakaway pero yung peloton natin medyo si Nicole Pareja rin ang pumipiga. Victoria ang humahabol sa kakampi rito. Nako, kaya umatras dito. Si Grospe nagagalit siya dito sa kanyang mga kakampi. Bakit hinabol ako? Nadalamang na kami doon dahil dalawa. Syempre, hindi natin alam kung ano mga diskarte nila. At si Daniel rito ang pumanay. Javiniar, ito na ang rematch na naman ngayon. Dahil nakabantay si Javiniar sa paglabas si Daniel at sumama naman sa likuran. Etong si Idzon, dahil last lap tayo pagbalik niya, napakagandang abangan natin rito. Grabe yung kanilang mga bantayan. Dahil sa Batangas, iniwan ni Javiniar 38 minutes plus 3 laps pa tayo at dito kaya dahil tatlo silang magkasama. Ano kayang diskarte ni Javiniar dito dahil syempre ito ay tatlo sila. Malamang papakalasin dito si Javiniar. Ang tanong, mapapakalas pa kaya ito nila dahil napakatindi rin na pumanay rin. At second group naman natin, ito si Olarte, sinubukan rin niyang humabol doon sa tatlo pero hindi niya maisagad yung kanyang cambio rito dahil grogin na rin talaga yan sila dahil banatan ng banatan ang harapan kahit maiksi lang yung ruta nila dahil malawak to eh talaga mai-excite ka talaga babanat at hindi ka rin pwede na hindi sasama kapag nag-angatan ng harapan dahil maiiwanan ka talaga. <laughs> Ito hindi maisasagad yung cambio rito ni Olarte dahil medyo nahirapan din siya dahil napakalakas yung hangin rin at yung tatlo, dalawa doon ang magpupursige dahil kapag hindi, isa doon ang magtsatsaga, nako didikit ito at meron pang grupo sa likuran, nako maabutan sila. Ito Edgar Nieto nandyan pa kami kasi mo nandun si Ian na syempre gagalaw yan siya sa huling barat at si Olarte sinubukan pa niyang humabol talaga pero nahirapan siya rito dahil napakalakas ang hangin at Javiniar hindi siya magtuturo dyan, magtatrangko dyan dahil dito isa sa mga Victoria dito ang magpupursiging magtrangko rito dahil para hindi na sila aabutan dahil kapag hindi na ginawa to, naku, aabutan sila nating mga sprinter ito, pati isa na lang talaga to dito sa kanila. Ito nasa harapan, Daniel dito na pinapakalas na si Javiniar dito sa kanilang breakaway at gusto nang suluhin pero ganitong galaw ni Javiniar ay napakabigat yung kanyang sipa dito. Pinapatilingan lang niya dito para dikitan rin si Daniel.
Hindi mapapakalas dito si Javiniar kaya kailangan gumawa ng diskarte rito ang mga Team Victoria. Si Javiniar dito alam niya na talagang nag-aalangan siya dito dahil wala siyang pangrimate kaya gusto talaga siguro niya mag-a-attempt ng breakaway dahil isang break artist. Pero kung isang sprinter ang nandito, si Javiniar, naku, mahirap kalaban to kapag marunong rumimate itong si Javiniar dahil malakas pumanay eh. At nandito, ligo na rito si Edson. Humanap ng diskarte rin yung dalawa kung paano nila mapapakalas itong si Javiniar. Pero napakahirap din, napakalasin rin. At si Edson, pinapakalas na naman dito, mapapagod si Javiniar dito ng Team Excellent Noodles, isang break artist. Panay-panay na naman ang habol ni Javiniar dito dahil si Edson kanina nakakita rin siya ng bakante dahil uminom ng tubig, binanatan. Kailangan talaga eh gumawa ka ng diskarte dahil kapag malakas ang nasa breakaway, gumawa ka talaga ng plano mo para mapapakalas. Yun nga lang kapag ganito naman, eh mahirap pakalasin sa panay-panay itong si Javiniar dahil napakatiis. Kumbaga hindi siya madaling bumibigay rin. Kumbaga napakahaba yung pantiis nito. Kaya mahirapan silang pakalasin dito. At nandito naman si Daniel sa likod. Kanina pa ito pinagbabanatan pero hindi talaga mapapakalas. Dumikit talaga dito si Javiniar at kapag hindi sila nagtutuloy-tuloy sa kanilang speed rito, naku, dikit yung ating second group dito. Nandun yung mga sprinter na malalakas din. Naku, baka sila pa ang mawala na dito na. Si Ronald Kita, Kenneth Solis, nandun pa si Aidan at Dominic Perez. Ito yung grupo naman natin, Nicole Pareja. Nagpupursige rin siya rito dahil kapag dumikit yung second group sa ating first group, naku, mawalan yung kanilang kakampi at pati si Javiniar doon. Baka mawalan siya ng pwesto. Kaya ito bit-bit ni Nicole Pareja. Yung grupo, yung mga sprinter na mga malalakas nandun sa ating second group din. At ito na, tiyagaan at pati isa na sacrifice na si Daniel dito para sa kanyang kakampi siguro. Dahil kapag hindi niya gagawin yan, aabutan sila dahil nandun si Dominic Perez, si Aidan Olarte, kasama pa si Ronald Kita na mga malalakas ng sa ating second group. Kaya ito ay patyagaan na to kung makasacrifice na dito si Daniel dahil ang kanyang ririmate nito ay si Edson. Kumbaga rematch talaga tong dalawa natin dito. Ito si Edson, tumulong na rin siya muna dito dahil para lumayo talaga sila. Dahil kapag hindi nila gagawin to, aabutan sila yung mawawalan rito. Dahil kaiba kapag sprinter na ang babanat sa huling go hit. At dinahandahan muna ni Javiniar dito dahil alam niya na talagang wala siyang pangrimate eh. Pero ririmate at ririmate yan siya rito. At si Daniel na ang nagpupursige ritong humatak.
Dahil para hindi na talaga sila madidikitan ng ating second group, Javiniar at nasa likuran. Itong si Edson talagang patiisan, patyagaan, baga sa baga, ubusan talagang maparehas na sila mga pagod. Pero kumbaga sayang dahil nandito na sila, tiis kung tiis na lang talaga to. Daniel ang nagsasacrifice rito sa kanila para agwat talaga sila ng tuluyan dahil yung second group papadikit yung mga sprinter, pumipiga na naman itong si Daniel, tinutudo niya ito na huling hatak na talaga niya dito at si Edson nakabantay na rin dito at Javiniar, grabe, handa na kaya siyang rumimate rito dahil matuli na ang hatak ni Daniel at tinatsaga at tanaw na last 300 meters to the finish line. Daniel ang humatak, Javiniar and Edson ang nasa likuran. Rematch na naman natin to pagkatapos may Batangas. Dito naman tayo sa may Natividad, Pangasinan at tinatansya ni Edson dito. Ay talagang matatansya niya rito dahil yung kanyang kakampi nga. Kaya ito ay maganda talagang labangan natin rito at dahan-dahang umangat, pumantay, tumapat dito sa kaliwa itong si Edson at si Javiniar dito. Medyo nadili yung kanyang paghabol rito at dahan-dahan ang umagwat. Itong si Edson dito sinubukan pang humabol dito na Javiniar pero nakaagwat na. Itong si Edson sa kanilang rematihan, na-delay yung habol. Ito tinapatan dito. Si Javiniar medyo na-delay na dito. Si Javiniar dito dahil sa kanan siya dumaan. Pero kung sa kaliwa siya rito, pero medyo nag-alangan kasi siya kaya ito ay dahan-dahan ng umagwat. Pero sinubukan na sana dito ni Javiniar na humabol rito. Pero grabe dito si Edson. Talagang sinagad na niya dito oh, yung kanyang remate at si Javiniar dito sinubukan pa sana niya pero wala na, malayo na siya dito. Ito yung champion. Si Edson pangalawa dyan. Si Javier pangatlo dun, si Daniel pang-apat natin rito ay walang iba kundi si Aidan panglima. Si Marcio Dario Princip goal pagkatapos ng laban.